Ayan, hi, hello. Magandang umaga, magandang hapon sa kanilang lahat. Magbigay lang ako ng maiksing mensahe para sa aking kaibigan na kanyang kaarawan ngayon. To you, Merly Alexa 24, happy, happy birthday. And ilang taon ka na, Wak? 21 or 41? Hindi, alam mo, Wak, hindi halata. Ayan, para kang 21 years old. Oo.
Huh?
Ganun daw ata pagka alagang-alaga sa sarili. <clears throat> Hindi tumatanda, lalong gumaganda. <clears throat> Hindi, seryoso. Alam niyo po si Merly Alexa 24 po ay matagal ko nang kaibigan. Matagal ko na siyang kakilala sa mundo ng YT. At nagkita na rin kami ng personal ni Wakwak eh, ni Merly. Nagkita kami dyan sa Singapore. At alam mo, ito yung dress ko nung first meeting natin sa Singapore. Ayan. Sinuot ko para maalala mo yung date natin sa Singapore. Char.
What?
<laughs> Hindi. Alam niyo po, si Merly Alexa 24 po ay napakabait, napakasipag. Wala na po akong masabi sa kanya sa totoo lang. Kung naghahanap kayo ng kaibigan, ayan, si Merly Alexa 24. Hindi po kayo magsisisi sa kanya. Isang mabait, masipag, at Napakabuting ina. Yan. Isang huwarang ina, ganon. Kasi napakabuting ina talaga yan ni Wakwak. Napakabuting ina sa kanyang anak. At bilib na bilib ako. Bilib na bilib ako sa iyo, Wak. So, yun lang. Ang wish ko lang naman sa iyo ay ano, sana matagpuan mo na yung forever mo.
Oh no.
Kasi 10 years ago, nung nakilala kita,
What?
single ka, 21 ka pa lang noon, ngayon 41 ka na, di 10 years na. So, yun lang naman yung ano, nag-aalala lang naman ako. Sana naman ano, matagpuan mo na talaga yung the one. At <laughs> so, bukod doon, andito lang kami, Wak, nagmamahal sa'yo. Always supporting you sa lahat ng ginagawa mo sa iyong channel. So, once again, happy, happy birthday, Wak, and wishing you all the best in life. We love you, Wak, we love you. Ayan, dahil birthday mo, ayan, kahit sintonado ka, kantahan kita ng chorus lang, chorus.
Okay? Kinalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, puso natin ay hindi sa isa't isa.